Hey, good morning po muli. Isa na namang weekend ng fishing dito. Dito tayo ulit sa ating paboritong spot, ang Farkiah Beach. Siyempre kaming dalawa lang ni Dory. Naka-wader kami at lulusong tayo sa may dagat ngayon. So medyo mababa yung tide ngayon, kung nakikita nyo. So mag-wading kami ni Dory. Earlier, may mga nakita tayong nagwe-wading. Pero bumalik na sila. Medyo makulimlim ang sky ngayon pero wala namang badya ng ulan. No? May overcast lang. Kita nyo, balot na balot ako. <laughs> Hindi naman malamig, pero sinubukan ko lang. Sana makahuli tayo. I am running a paternoster rig na mayroong isang 20 grams na floater or bobber, cork na pwedeng adjust. At lulusong na kami. So magta-try tayo maghagis dito sa may malapit sa batuhan. At sana makahuli tayo. Good luck sa atin. <laughs> Marahil nagtataka kayo bakit ako gumamit ng bobber ngayon, ano? Actually, sinubukan ko lang. <laughs> Hindi ito slip bobber, ano to, yung cork bobber na may stopper na mano-mano yung nilalagay. Naglagay ako nito para try natin kung totoo yung sinasabi nila na iwas sabit. Kasi tinataas niya yung linya natin, yung ating rig. At the same time, para hindi na ako masyadong maghigpit ng linya. Kasi pag yung bobber meron ka dyan eh, pag may kumagat naman, bababa yung bobber na yun eh. No? So, tinry lang natin. Malay mo, may effective siya dito sa may lugar na to, sa may Farkiah Beach, kasi maraming sabit nga dito. So, para maiwasan natin yung snag, nagtry ako mag-bobber. Yeah. Diyan ka. Ay, medyo malalim dyan. Dito tayo sa may mga batuhan dito. Ayan, nakita niyo. Tayo. So, meron akong tinutungtungan mga bato. At maghahagis tayo doon banda. Pagitan ng batong to, tsaka doon. Parang merong isang valley. Maliit na valley ng mga bato. So, doon maghahagis. May butas doon. Ayan, dyan ka lang. Oh. Ayan. Fish on tayo. Fish on yata tayo. Fish on. Fish on tayo. Inubos yung pamain natin. Ano ba yan? Ang liit. <laughs> Pakakawalan ko muna to. Baby ka pa eh. Ang liit lang niya eh. Oh. Liit-liit mo lang eh. Yun. Kusa siyang natanggal. Ay, reload muna tayo. Tayo.
Fish on. Doon tayo. Maliit lang siguro. Nilalaro lang natin. Ayan. Solid lang. Dahan-dahan lang, baka pumutok yung linya. <laughs> Kaya lang tayo gumamit ng linya. Pero feeling ko maliit lang. Okay lang to. Uy, mukhang magandang size. Ang bakoko. Uy, maganda rin. Uy, good size. Good size. Ayun siya. Oh. Woo! Bakoko. Good size. Wow. Try natin sa ilalim. <laughs> Baka makapatid. Ayan oh. Bakoko. Yay. Woo, good size. Lagyan natin siya doon. Malaki-laki rin to oh. Ayun oh. Good size na bakoko. Yun nga lang, nakalimutan magdala ng plastic. <laughs> Kunin natin. Yun. So, meron tayong maliit na plastic. Doon natin nilagay. <laughs> Dadalhin ko na lang ito siguro.
Yung plastic?
Ay, oo. Bigyan mo na lang ako ng plastic na pang lagayan ko ng fish. Ayan. Balik tayo sa tubig. <laughs> Magandang senyales yun. Isang bakoko na malaki. Balik tayo doon sa may batuhan na nakuhanan natin ng ano, isda. Baka meron pa. Mukhang may makagat sa ating nilagay na buhangin. Set natin. Hindi ka na. Hookset ka ba? Hindi pa. Baka mabulabog na yung isda. Hindi pa natin na-hook set. Wala pa rin ah. Balik natin. Cast natin siya ulit. Hindi ko alam kung isda to o snag. Hindi naman siya lumalaban eh. So snag to malamang. Balik na naman ako doon. Problema, medyo malalim dito eh. Pag pumunta ako rito, papasukan ng tubig yung aking wader. Batulapo nga. Ayun, natanggal na si Batulapo. <laughs> Di na nasundan yung huli natin ah. May mga kabayan pala tayo dito dumating. Naghahanap ng parang shell. Hindi pa rin nasundan yung huli natin. Sana pagbigyan tayo ulit. Sarap ng feeling kanina eh.
So nag-break time muna kami ni Dory at ako'y tapos ng kumain. Ramadan ngayon kaya hindi tayo masyadong magpakita sa mga kaibigan nating Muslim, ano. Kung nasa Middle East po kayo, medyo offensive po yun sa kanila eh. Pabalik na rin si Dory. Tapos na siya kumuha ng halaan. Mukhang nakarami na siya doon ah. Ang oras nga pala ay halos 2:00 na ng hapon. Pa rin kami umaalis dito. Isa pa lang yung nahuhuli namin. Pero bumawi si Dory, kumuha siya ng maraming halaan. Papakita ko sa inyo mamaya. Sayang din yun, pangulam din yun, anti-zero. <laughs> Hindi naman tayo na zero, naka 1 point naman tayo ng isang bakoko. Kaya solve pa din. Yun nga lang, syempre, mas masarap pa rin pag marami ka nahuhuli, ano? Uy, mukhang may huli si Dory. Mukhang malaki yan ah. Ano ba yan? Ay, balo. <laughs> Balo lang pala eh. Pambihira ka naman eh. Ay, hindi. Bakoko. Bakoko na maliit. <laughs> May huli si Dory. May huli si Dory. Maganda yata yung huli niya. Sana maganda yan. Kaso maraming bato dyan. Ay, balo nga. <laughs> Balo, tapos sinabit pa. <laughs> Luwagan mo yung linya mo para ano, diretso. Tulungan muna natin si Dory. 3:30 na ng hapon. Lumitaw ulit yung araw, ayun oh. Wala pa rin tayo nahuhuli. Si Dory, yun lang. So, isang bakoko, isang balo na pinakain niya sa pusa. <laughs> At anti-zero na halaan. Yun lang ang meron natin ngayon.
Meron yung balo, malaki.
Nasaan? No.
Catch.
Pinakawalan natin.
No, your balo? Ay, your ano, bakoko?
It's bakoko, not balo. So, one bakoko, tsaka anti-zero na halaan. Then Dory got one bakoko too. So, dalawang bakoko. Cast tayo ulit. Yan. Good cast. Antay muna tayo.
Wala.
Okay, ayan na. Fishing in na. Nasa labi lang, kaya mo na yan. Black na black yung spot ah. Parang nunal. Balik mo ang nunal ko.
Ang ganda ng kulay, no?
Oh, may huli si Dory ah. Humihila siya eh. May huli si Dory. Kaso sumabit daw. Mababaw pa naman dito. Well, actually, hanggang baywang. So, try natin i-retrieve. Sayang din to kung may huling isda. Hindi ko alam kung ano to. Parang bakoko. Bakoko. Bakoko maliit. Normally, pinapakawalan natin ng ganitong size eh. Sige, pakawalan natin. Normally talaga pinapakawalan ng ganitong size eh. Maliit pa masyado. Sayang, kawawa naman. Palaki ka muna ha. Bye-bye. Shoo! Wala na siya. Time check, 4:15 p.m. na po. At hindi na nasundan yung ating mga huli. Pabalik na tayo ng sasakyan. Magliligpit na tayo. At malapit na ang iftar. Gutom na rin kami. Pakita ko lang sa inyo yung mga nahuli natin at saka yung mga nakuha nating halaan. Ano? So, ayun po yung mga nakuha natin. Ano? Isang bakoko na medyo malaki. Saka isang maliit. Eh, kinuha na ni Dory yung maliit kasi baka mamatay lang. Sumabit siya ng husto sa hook. At nanghina na siya. So, kinuha na lang niya. Sorry, bakoko. Ito naman yung mga nakuhang halaan ni Dory. Ayun oh. Yan. Saktong pangsabaw din yan. Saktong dinner. <laughs> Dinner or lunch, whatever. <laughs> Unless nag-aagahan kayo ng halaan. <laughs> Sarap nito. Ayos. So that's the end of our fishing session today. Hindi tayo masyadong pinalad pero okay lang. Magaling tong si Dory eh. Magaling tong mangkuha ng halaan eh. Kaya anti-zero din yun. <laughs> Naka isang malaking bakoko tayo tsaka isang maliit na bakoko din. <laughs> So hindi naman natin masasabing zero tayo. Yun nga lang, hindi ganun karami. No? So ganyan talaga, iniiwasan natin muna mangisda sa may Corniche kasi bawal nga. No? So hanggat hindi nalilift yung ban doon, hindi tayo pwede bumalik. But tulad nga nasabi ng ibang mga PXA members at mga admins, ano, bawal talaga mangisda doon. So sadly, I think permanent na talaga yung ban doon sa may Corniche. In any case, maraming salamat po ulit kung nakarating kayo sa part na to ng video. Sana ay subaybayan pa ninyo ang ibang mga episodes natin dito sa Qatar. Maraming salamat and see you again next time. Bye-bye.